So yun, good morning sa inyo mga kauban. So yung tinututukan po natin ng camera, ito po yung Fortune Market. Yan. Under construction po yung likuran. Tapos ito po yung Balagtas Public Market. Yan. Una natin pasukin yung Balagtas Public Market. So yun, ito yung mga kauban, yung Balagtas Market. Tuyong-tuyo po rito pero yung flooring lang po ang basa dahil hinuhugasan po ng mga janitor. Ayan, ito po yung wet section, fish section. Ayan oh. Wala pong tubig dito, walang tubig. Yon. Yun, ito po yung meat section, tapos katabi po niya yung fish section, ayan, manukan. Tuyo po rito mga kauban. Ayan oh. Punta po tayo sa kabila. Balagtas Public Market po ito mga kauban ha. Sa mga namimili rito sa Balagtas. Ayan oh, pamilyar po ba sa inyo yung lugar na to? Balagtas Public Market po to. Mataas po yung public market kaysa sa karsada. Kaya wala pong tubig dito mga kauban. Punta po tayo sa harap ng Fortune Market. Morning. O yun, ito po yung pinakalabas ng public market. Nasa harap po tayo ng public market. Ito po yung pinaka-parking ng Balagtas Public Market. Ayan. So yun, may tubig po rito. Yung konti lang po. Ayan oh. So ito yung pedestrian na papunta rito sa public market. Punta tayo sa Fortune. So ayan, ito po yung Fortune. Ayan, may tubig po rito sa may harap ng kalsada. Ayan. Fortune Market na po tayo, Fortune Market. So, yun. So, ayan oh, may tubig po yung loob ng Fortune Market. Ayan oh, may tubig. Hanggang sa may parking dulo, may tubig. So, ayan oh. Ito po tayo sa may harap ng New Star. Ayan, ito po yung isdaan ng Fortune Market. Ayan. Ito po yung tindahan ng mga prutas nila. May tubig po rito. Ayan po yung New Star. So, ito yung isdaan nila rito. Pasok po tayo. Ayan.
So yun, kung pupunta kayo ng Fortune Market, mga kauban, kung mamalengke po kayo rito, siguraduhin nyo pong nakabota kayo. Kasi lubhang delikado po yung tubig dito. Siyempre po maraming daga rito na madala po kayo ng leptospirosis. So yun, pinakita ko lang po sa inyo yung pagkakaiba ng Fortune Market tsaka nung Balagtas Public Market, mga kauban. So kasi may post doon sa kabilang ano na nakalagay Balagtas Market. Palengke ng Balagtas. Dalawa po ang palengke ng Balagtas. Isang Fortune Market at isang Balagtas Public Market, mga kauban. Dito tayo ngayon sa Balagtas Public Market. Yon. Dito po may hagdanan pa po rito, hindi pa po inaabot ng tubig. Yon. Ang inaabot lang po rito, yung parking. Yon, so good. God bless po, ingat po. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Sa mga hindi pa ako nakapag-follow sa page ko, follow na po kayo. Yon. Thanks for watching.